Ngila siya. Kabuutan magisa kumigoy karon ah. Oh. Grabe kasi ka seryoso manilig. <laughs> Nahawa lagi mo Migoy oh. Hawa lagi siya Migoy. Oh, pait kayo. Paano nga Migoy ba? Kaya stuck na Migoy ba? Kalutan na napuno na mis balas Migoy. Lisod man ni siya makalutan Migoy kay napuno naman na.
Dili sa libil ba?
Mo gani.
Di reklamo naman, balik-balik.
Paano siya kay na Kining ana na kining ani kining kanal napuno na niyo.
Kalutan dili siya jud.
No, pundo. Puro na ni balas og yuta na diha ilalom.
Wala mo rin nagtungon diya oh.
Mo lagi.
Ana siya ba diya? Kundo ng tubig.
Oh, mo lagi. Pero sag dila Migoy basta limpyo pero hindi si siniga Migoy.
Wala sagbot.
Ha?
Wala sagbot.
Pets kayo.
Kana
Tipuka na Migoy, tipuka.
Lawan ang anod lagi ni kuan no sabuno, labi lo.
Anod na mga balay.
Mo gani.
Dito lagi ka no.
Mo gyud. Muna isa makabara. Kasi mo nakaon karon Migoy.
Isda pinirito.
<laughs>
Isda nga pinirito.
Nagabutan na ni kon Migoy ba? Pets kaayo. Isa lagi motor Migoy.
Kauban siya driver.
Ah. Nagdrive ba gyapon si Migoy?
Uba pa yun.
Ay, naguba? Gipa-repair lugar? Ay, okay. Sa man nga lubi Migoy? Wa man siguro ni. Wa man na. Bugok, bugok mo na nga lubi. Bugok lagi. Kana way sulod ba? Kuan ra. Mangga Migoy oh. Ang bayabas wala na. Taas na kayo. Bisaya pa gyud. Mo gani. May pag kuan na Migoy putlan. Kini mangga ting bunga bis mangga karon Migoy. Wala ba? Nang ay ito Migoy oh. Ito mo'y daghan oh. Ito. Bulak na. Bulak na to. Migoy. Pero na Migoy. Ibutangan ni Migoy oh. Sunod na sako dayon.
Matik na.
Matik na. Sino tayo manok Migoy?
Mama.
Ha? Siya taga?
Mama.
Ah, dili na pangkuan, abi na akong pang bulangay. Yati.
Hindi pa tanak.
<laughs>
Matalas sa bawog ba?
Noon din pares ba eh?
Dito ra na.
Kalha. <laughs> Dire sa kalha.
Ay, ugma og bakante.
Namigoy, namigoy. Dara. Oh. Pagid migoy. Na.
Awa na ang dalan.
Awa na. Nakatabang na ka sa gobyerno, migoy. Migoy? Na, nakasave na gobyerno. Hawan pagid yo.
Atong buwan kay.
Kana, kinsa man tagay manok, migoy? Kato migoy. Adi ni ila. Lalang. Oh, ito na.
Ang labunog na.
Nabunog na.
Ano kayo?
Bites.